Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inanunsyo ni YouTuber Bea Borres sa isang vlog na siya ay buntis, makalipas lamang ang isang linggo mula nang ipakita niya ang kanyang flat tummy sa social media. Nagsimula ang chismis tungkol sa pagbubuntis ni Bea mula sa isang blind item na ibinahagi ng social media personality at self-proclaimed pambansang marites na si Xian Gaza. Sa isang Facebook post noong Hulyo, nagtanong si Xian kung totoo nga bang buntis si B B. Maraming netizen ang nagsabing maaaring si Bea Borres ang tinutukoy. Sa kabila ng usap-usapan, nanatiling tahimik si Bea at hindi nagbigay ng anumang pahayag noon, ngunit patuloy pa rin ang pagkalat ng issue online. Mahigit isang linggo na ang nakalipas nang mag-upload si Bea sa TikTok ng isang video bilang tugon sa mga netizen na nakapansin na madalas siyang magsuot ng maluluwag na damit at hinalang matagal nang kuha ang kanyang mga video. Ipinakita ni Bea ang kanyang flat tummy upang tila pabulaanan ng mga chismis. Nang may isang netizen na nagtanong tungkol sa gender reveal, sagot niya ay, "Vlog soon." Noong ikalabindalawa ng Agosto, naglabas si Bea ng maikling vlog kung saan makikitang unang beses niyang nalaman na buntis siya. Nangyari ito matapos ang lie detector test vlog nila ni Toni Fowler. Kasama rin sa pagkakataong iyon sina actress vlogger Alex Gonzaga at asawa nitong si Mikey Morada. Kinuha ni Bea ang pregnancy test at sinabihang magpatingin agad sa doktor. Sa vlog, ipinakita rin niya kung paano niya ibinahagi ang balitang ito sa kanyang mga kaibigan, kabilang na ang matalik niyang kaibigang si Andrea Brillantes.
After two days, three days, mag-check ka ulit, mas magda-darken na yan. Kasi ito, napag-aralan na rin ni Mikey, kinukuha niya yung ano kaagad eh, yung...
Bea, nakikita mo to?
Yan na, kita na, yan o. Yan ka na, you're pregnant.
Hindi, oh.
Pregnant. Huwag ka na uminom.
Oh, meron talaga, may line talaga. Oh, mas malinaw na nga.
Siguro, hindi yan prank.
Hindi, hindi, hindi kami papa. Mamatay man. Swear, swear to God.
Positive siya. Faint line is positive.
Mm.
Jad, preggy ako.
Totoo?
Oo nga.
Hala, Bea, I'm so happy for you. Hindi kasi naman mayaman ka na, successful ka na. Like, mapalaki mo na siya na maayos.
Sa pagtatapos ng vlog, ipinakita ni Bea ang pagtanggap niya ng resulta ng kanyang initial tests. Labis ang kanyang tuwa nang malamang ligtas at maayos ang kalagayan ng kanyang baby. Ang tanong ngayon ng mga netizen ay sino ang ama?